Mami, dito si Daddy nangunguha ng palaka. Pero yung nakuha ni Daddy, mga
Ay! Ay! <laughs> Muntik na. Hindi nakatingin eh. Sige, muntik na mahulog.
Ang daming shell, oh. Pwede natin.
Oo, mahulog kayo pag di kayo tumingin dyan sa daan.
Ay, may butterfly.
Go there, bilis! <laughs> Oo, may, ano?
May. Wow.
May helicopter.
Sir.
Hello?
Yun, Daddy.
Where? Ah, doon si Daddy. Ha?
Yun, three. Magandang tsinelas si Daddy. Mami!
Oo.
Mami! Mga tsinelas ko ni Daddy.
What's that? Helicopter.
Yun. Baba, at the plane.
Ha?
Bye-bye.
Bye-bye.
Bye-bye. May itlog.
Wink. <laughs> Ano ba yan? Magpapadapa pa si Memeng. Hi, Sia. Say hello to Mommy.
Hello muna Mami, hello.
Sia. How about ate?
Hello.
Ayun, may mga tao doon. Ayun.
Tao?
Tao. Three tao. Kaya minsan, kailangan ding maglakad-lakad. Ito kami sa may bukid.
Mami, come on. Huh? You. Uh, uh, Scary monster.
Yan, anak. Ang hawak mo. Hmm? Wala naman dyan isda. May may, no, may kulay red.
Oo nga, kukuhain ko.
Ay, wag. Para siyang ano, wag mo kukunin yan.
Bakit ano yan?
Para siyang ano sa mga kinakain nila yung palay.
Oh.
Oh.
Ang ganda mo. Wow, bagong, bagong tanim yung mga ano.
Ganda. May frog. Ayan, baby frog.
Saan?
Ayan o. Ayan. Frog.
Hindi ko makita.
Ew. Ew. Alis dyan, alis.
Ay! Tatawagin pa yung frog. Ikaw talaga. Huwag na, Memin!
<laughs> Ayun na. Mami, frog.
<laughs> Ayaw mo yan.
Rabbit. Mami, itlog yan ng shell.
Sabi ng frog, rabbit. Saan?
Mami, itlog yan ng shell.
Oo.
Shell. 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 Here.
Oh, si ate. Nag-play dun sa sanga. <laughs> Ito na ang bahay. Nye. <laughs> Bye. See ya. Bye-bye na. See ya. Bye-bye.